Maganda kaysa may dala ka sa baba.
Ayun lang. Isang harvest pa lang to. Pabalik pa. Dami na rin to ah. Saan ang diretsyo nito?
Doon na sa bahay po yan.
Pero yung bagsak, Pampanga.
Hindi po, baka tanong po po namin yung anak ng isa kung kasi meron din pong kumukuha sa amin na
Ah, sila na yung nagdadala.
Manila.
Ah, kalimitan kasi niyan sa Pampanga.
Opo.
So, alam ko roon maras marami nag-harvest ni ay nangunguha ng avocado eh. Isang puno pa lang to. Hindi pa.
Dalawa na po.
Hindi pa na, hindi pala madadali.
Opo, dalawang puno na po yun.
Sinisimulan na nating maglinis. Ito yung tinanim natin mga farmers, oh. Halos mga buhay na. Ayan, oh. Ito yung nilagyan ko ng stick mga farmers, oh. Yung aking Liberica. Halos ang gaganda mga farmers, ha. Nakikita nyo sa hanay ng ating kape. Indugtong natin to mga farmers sa ating mga Libericang malalaki. Yung nagbubunga na. Akin dito mga farmers, dahil nasa tuktok tayo. Kumbaga dito natin tinanim yung mga Liberica natin, oh. Halos buhay na. Sa paglibot ko, napunta na tayo. Galing tayo sa ating mga tanim na durian mga farmers. Kasabay na yan, linilinisan na natin tong mga Liberica natin. Yan, ang ganda mga farmers. Dito mga farmers, makikita natin yung mga lugar kung saan natin tinanim yung ating durian. Makita nyo mga farmers, oh. Yung likuran natin yan mga farmers, magmula rito sa kinakatayuan ko mga farmers, may tanim akong durian. Hanggang doon, makikita nyo yung kagubatan na yan mga farmers, tinamnan natin ng durian papunta rito. Kasabay na yan, nandun yung ating mga excelsa sa lugar na yon.
Dahil dyan tayo nagtanim mga farmers ng ating Liberica. Ayan, andito na tayo. Dito muna tayo hihinto. Kumbaga bukas na uli natin itutuloy mga farmers. Kumbaga habang lumilibot ako papunta sa aking mga tinanim na durian, yung ating ka-farmers, ito yung nililinis. Aking pinasyalan mga farmers at pinu- halos nilinisan ko yung bawat puno mga farmers. Ah, makikita nyo sa video. Yun yung mga Liberica nating malalaki, yung nasa baba, patungo rito mga farmers. Ayan. Ito, yung mga maliliit mga farmers, ah, katulad niyan. Sa hanay nito, dito natin indugtong yung ating mga tinanim na Liberica mga farmers. Tulad niyan, hindi pa tayo tapos sa paglilinis ng ating durian mga farmers. Iiwan mo muna natin yung ating ka-farmers. Kumbaga siya maglilinis dito habang nag-iikot ako sa mga tinanim kong durian dahil halos malayo mga farmers. Kumbaga yung isang area natapos na natin. Kasabay nito, ayan, sinasabayan na natin ang linis ng ating mga puno ng Liberica. Ayan, sa hanay nito mga farmers, patungo roon sa taas. Ating nililinisan nyo. Ang gaganda na mga farmers ah. Kailan lang natin siya binibidyo, pero mga ka-farmers halos matataas na sa akin. Farmers oh, ang lalaki na. Sa susunod na taon mga farmers, yung tinanim nating one hundred na seedling na Liberica. Malalaki na yon mga farmers dahil atin nang nilinisan. Inuna ko yung tanim mga farmers, katulad niyan oh. Na pagkakatanim niya mga farmers, inulan. Kumbaga buhay na, saka natin lilinisan mga farmers. Ah. Yun, yung karugtong ng ating mga malalaking kape tulad nito. Ito yung ating Liberica mga farmers. Oh. Ang lalaki na. Sinisimula na ng bulaklak at bunga yan mga farmers. Ah, makikita nyo sa aking video. Pagbalik natin dito mga farmers, papakita ko yung mga bunga nito. Kasunod niyan, papakita ko rin yung mga tinanim natin sa susunod na mga video natin. Kumbaga inuuna natin yung una nating tinanim katulad ng mga durian mga farmers. Yung buong palibot ng ating kapihan, tinamnan ko ng durian.
Staring at my thoughts floating up to the ceiling. I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it instead.
Maganda na yan. Marami-raming ano yan.
Bigyan mo lang ako ng, bigyan mo lang ako na, sabi ko sa bayan, bigyan mo lang ako mga dalawang taon, no, tatlong taon, bibigyan kita ng maraming.
Milyones yan.
Hmm.
Yan ka-farmers, ito ang kagandahan mga farmers. Pag katapos natin mag-harvest ng kape, kasunod na yung avocado. Ayan, nakita nyo sa aking video. Halos nakakaisang biyahe pa lang tayo mga farmers. Halos pupunuin natin to. Yung mga kulong-kulong natin yan, makikita nyo sa aking video. Halos ang dami oh.
Dami. Nakita nyo sa video. Yan, pupunuin natin yan mga farmers yung kulong-kulong. Yan yung papakyawin sa atin mga farmers. Yan. Halos maganda pa yung presyo ng avocado mga farmers. Farmers ha. Kumbaga pagkatapos nitong avocado, dalandan naman mga farmers. Yan. Tuloy, katulad niyan. Nakapaglinis na tayo, nakapagbenta pa tayo ng ating produktong avocado.